Uh, so, bak- bakit lumalaki?
Ah, isa, mm, isa po kung maraming anak, ah, hindi natahi, ah, ano to, ah, malaki pong ah, loss of weight kasi bumabagsak yung muscle ng pelvis or ano to, yung sa may baba, kung ano yung nag-hold po ng mga organs ng babae.
Oo. Mm-mm.
Pag yun lumuwag, meaning yung sa pelvic ah, cavity, no, lumuwag, pati po yung puwerta o yung vagina bumabagsak. So meaning, pag umuubo, tumatawa, no, may wiwi na lumalabas, ah, yun yung tinatawag namin, ano, may, may vaginal relaxation o lumuluwag, may pwedeng magkaroon ng pagluwag dun sa upper portion ng ano vagina.
Ah, okay. Mm-mm.
So nangyayari, even yung bladder and yung urethra, kulang, Doc, yung hold ng muscle. So may lumalabas ng wiwi. Minsan hindi na nila ma-hold. Kailangan nila tumakbo sa C R.
So, bakit lumuluwag? Dahil maraming anak? Dahil, one?
Yun po yung mga sinabi ko, marami anak, or kung iisa lang yung anak, pero ang laki naman ng bata. Ah, dati eh obese or overweight, tas biglang lose ng weight sila, pumayat ng maganda, pero yung vagina lumuwag. Dahil nga dun sa pelvic wall, pelvic wall ah, relaxation.
Yes. Napend, Doctor Kate. Yeah. Napatapos. Yeah. Do- Doctor Kate, may nagtatanong kasi na dahil daw kulang sa sex, sobra sa sex, lumuluwag.
Mm-mm.
Ah, meron silang maling, ah, ano, sobra daw sa sex kaya lumuluwag.
Mm. Yes, I
Tama ba yun?
no, baliktad po.
Mali. O, i- ilinaw natin.
Actually, ang sex is a ano is a form of exercise. Ah, hindi po siya luluwag kung dahil lang po sa sa ano maraming sex. Ang wala rin pong sex, para rin pong Kegels yan eh. Ang Kegels kasi, Kegels exercise is ang exercise ng vagina na kailangan mong ah, pasikipin or parang hinuhold mo yung pagwiwi.
Oo.
Yun po yung kailangan natin. Ah, kailangan ah, kinocontract yan ah, para mas maging maganda yung pagwiwi. Um, iba.
Paano ginagawa yung Kegel? Sabi ng iba, pag hinold ko yung wiwi ko, baka magka-infection ako sa ihi eh.
Wag naman nung pagwiwing-wiwi ka na tsaka ka mag-exercise.
Oo.
Siguro kahit nanonood ka ng teleserye mo o nasa taxi ka.
Oo. So, paano ginagawa yung Kegels para sumikip yung ano, yung puwerta?
Mm-mm. Para muna, alamin mo muna kung ano ang muscle mo for Kegels. Para malaman mo kung anong muscle ang kailangan mong i-contract, magta-try ka magwiwi.
Okay.
Habang nagwiwi ka, bigla mong i-contract ang puwerta o yung vagina, ah, mapapansin mo na, di ba, pipigil ng wiwi yan. Parang nagwiwi ka, biglang nakakat yung wiwi mo.
Yun ang muscle na kailangan mo i-contract sa Kegels exercise. Now, let's say, nakawiwi ka na, nagta-travel ka na, bored ka, or whatever, gusto mo malaman na i-Kegels mo, tandaan mo lang, yung muscle na kino-contract mo habang nagwiwi ka, yun ang i-contract mo ngayon.
Mm-mm. So, hindi ka kailangan na nagpipigil ng ihi.
Mm-mm.
Kahit bagong ihi, basta imagine mo lang paano yung pag-ipit nun.
Hindi. Oo, oo. Pero kung hindi mo pa rin alam, punta ka sa O B, ang O B, e-examinin ka sa puwerta, tapos ipapapigil sa'yo yung muscle mo sa puwerta.
Oo.
Nararamdaman namin kung nagko-contract.
Yes.
Oo.
Yes. Tapos, paano yung inaral mong laser vaginal repair? Ano yung ginagawa?
Mm. Ang sa puwerta kasi, maraming pwede eh. Yung pagkaluwag, yung pagkaproblema ng wiwi, o yung tinatawag naming cystocele or rectocele. Ang cystocele, pag lumobo, yung bladder nahuhulog sa vagina, nahuhulog ito. Itong bladder, nahuhulog dun sa mismong vagina. Yung puwet, yung rectum, lumolobo naman papunta dun sa vagina din. So, yung cystocele and rectocele, pwedeng-pwede siyang ma-repair. Lahat ng O B kaya mag-repair. Uh, ang maganda sa L V R o ang laser vaginal rejuvenation, uh, minimally invasive siya. Nire-repair siya dito, babawasan din ang, ang um, vaginal tissue or yung mucosa, babawasan dito, babawasan dito. Ang mangyayari, sisikip rin yung vagina. Yung muscle sa taas tsaka sa baba, pinapagdikit namin na ganyan. Kasi kung ito yung sa vagina, ito yung muscle niya, yung pagkaluwag nung pagkakalat, say paglabas ng baby, yung pagkaluwag, manipis na manipis na to, para yung rubber band na lagi mong ini-stretch. Uh, ang ginagawa namin sa laser vaginal rejuvenation or the regular vaginal repair, pinagdidikit namin yan, binabawasan namin yung mucosa dito, pati dito sa may baba, binabawasan. So by the time na matapos kami, lumiit na yung vagina, no? Meron din kaming ginagawa, minsan ito, mapapansin nyo, yung labia o yung manipis na labia, eh, masyado nang malaki, parang elephant ears or butterfly wings. Binabawasan din namin yan para umimpis ito. May mga nakita, surgery, opo, laser din po.
Surgery, surgery. Okay.
Um, pag konti lang or stage one lang din naman ang problema mo, meron din naman kami yung non-invasive. May pagkabago siya, which is the Femilift.